So isang short vlog lang to mga chapapia. Napaka-importante nito lalo na kung biglaan yung mapansin na humina yung hatak ng motorsiklo nyo o pumupugak-pugak siya sa high R P M. Yung ginagamit nyo lang siya din, parang pumapalya na siya pagka sinasagad nyo yung silinyador. So ito, ito lang ibibigay ko sa inyo na tip. Napaka-basic nito na i-inspect nyo talaga. I-check nyo to. Pwedeng isa lang to sa posibleng dahilan. Ito yung pangkaraniwan namin na i-encounter sa mga C two hundred, C two hundred X, C two hundred I, gayon na rin sa G P R two fifty. So ito muna yung unang-una nyo i-check, yung choke nung motorsiklo natin. Ito po yung choke lever. Ito kasi meron niyang cable connected yan sa carburetor. I-inspect nyo kasi minsan na paglalaruan yan ng mga bata. Dapat yan naka fully on po yan sa taas. Sa fully off, nasa taas yan. Pag chinok nyo yan na ganyan, eh yung choke niyan, may arrow naman yan. So dapat yan lagi nakataas. Pag napansin nyo na pumapalya yung motor nyo, pwedeng napaglaruan to ng mga bata o kung sino man. Pinaglaruan siya dito sa baba, pinunta siya sa nakasarado yung choke natin. So dapat yan laging nakataas. Tandaan nyo yan ha. Pero minsan kahit nakataas yan, mapapansin nyo ha, nakataas. Pero dito sa carburetor natin, ayun o, nakasarado yung choke valve. So para kayong tumatakbo niya na nakachoke. Dapat yan kasi ang pwesto niyan, pantay lang siya na ganyan. So tingnan nyo, bitawan ko oh. Para kayong tumatakbo ng nakachoke. Kahit hindi naman kayo nakachoke. Hindi yan nakachoke ha. Pero naka-close yan. Dito po yan ang nangyayari. I-share ko na sa inyo to. Napakahalaga nito. Maraming nauulol dito eh. Tingnan nyo to sa choke cable. Yan, meron niyang adjuster kasi. Meron niyang adjuster. Dapat yan, yung adjuster, nakasagad yan dito eh. Yung adjuster niya nakalarga. So pag nakalarga yan, matik yan, magcho-choke yan dito. Sasarado yan. Kumbaga parang yung hinila yung choke lever. So papakita ko sa inyo, ibabalik natin yan sa original niya pwesto. Ha, tingnan mo. Eto, tingnan nyo to, naka sara yung throttle, ah, yung choke valve. Dapat yan, ganyan, di ba? Dapat yan, ganyan. So, isasarado natin to. Ibabalik natin siya sa pwesto. Medyo matigas lang, pero kaya naman. Yan, pansinin nyo ha, sinasarado ko yan. Binabalik ko siya sa original niyang pwesto. Kung di nyo kayang kamayin, pwede nyo gamitan to ng pamihit na eight millimeter. Ayan, unti-unti nang bumubuka yung choke, choke valve, oh. Ayan, oh, oh, dito, oh. Pabalik na tayo sa original niyang pwesto. Ayan, sagad na yan. Then, tingnan nyo yung sa choke valve. Nakabukas na siya, di ba? Ganyan dapat yan. So, maraming ano, maraming na-overlook to. Pag minsan kasi sa vibration, siyempre, uma-adjust siya ng kanya, gumagalaw-galaw, or napaglaruan. Kaya pinakamahalaga, i-secure niyo dapat yan na nakasagad talaga siya dito. Meron niyang ano, pinaka lock na nut na ten millimeter. Then dito, check nyo lagi yan. So eto dito marami kong na, ano, na-encounter talaga. Kaya pumapalya yung motorsiklo nila. So try ulit natin ibuka para makita nyo. Ibuka ulit natin.
Papakita ko lang sa inyo, ha. Ilalarga natin ang buka. So, ayan, sumasara na naman siya. Ilarga natin ang buka. Yeah. Ayan, sumasara na naman, oh. So, sumara na naman. Para na naman kayo tumatakbo ng nakachoke niyan. Dapat yan, nakababa lang siyang ganyan. Ayan, oh, sumasara siya, oh. So, ibalik nyo lang yan lagi. I-secure nyo lang. I-secure nyo lang na nakapuli lock siya dito sa dulo. Pag naisagad nyo na yan na ganyan, mas maganda gumamit tayo ng pamihit para mailak talaga natin siya. Sikipan na natin ng gusto. Yan, para hindi na siya basta-basta gumalaw. So yun, yung shinare ko sa inyo, marami na overlook to. Marami, sobrang dami. Na hindi nila alam, tumatakbo sila na nakachoke. Yun yung i-check nyo, itong lever tsaka yung adjuster dito. Dapat yan, nakasagad ng sara na ganyan.
Okay.
So paano, thank you very much mga chupapi. Sana may natutunan kayo dito sa short vlog natin para sa pag-aalaga ng motorsiklo natin. Thank you very much. Ilalapag ko na ang closing ceremony. Sumainyo ang kapayapaan. Mayo kayo at nang makarami.